I think. No, I'm sure. I think I'm in love with you. Yun ang gusto ko sabihin sa'yo.
Meron lang akong isang tanong.
Sure.
Ano bang ininom mo bago mo ko sinundo sa amin at dinala rito? Jed? Ayaw mo munang pumasok?
No, hindi na. There's something very important that I have to tell you.
Jed, kung pinapunta ka dito ng pinsan mo para...
Hindi, hindi. Walang kinalaman si Jonas dito. Pwede ka kayang sumama sa akin?
Saan naman tayo pupunta?
Somewhere na pwede tayo mag-usap. Yung... Not here. Yung tayong dalawa lang. Saan ba? <clears throat>
Kukunin ko lang yung jacket ko.
Thank you.
So, ano yung pag-uusapan natin?
Teka lang. Papalakas lang ako ng loob. Bumabelo lang. Yan. Ganito yan. Alam mo, feeling ko ngayon, asawang-asawa talaga ako. Inaamin ko yun. Pero, Mitch, kung gusto mo ko sampalin after I say what I have to say, alam mo, okay lang, maintindihan ko. Pero alam mo, believe me, kanina pa. On my way to your house, tapos on my way here, ginagajagil ko talaga yung right words para i-convey sa'yo.
Pareho kayo ng pinsan mo.
No. Mitch, ganito yan. Wala akong masamang intentions, okay? Maliwanag yan. But you know, because of the circumstances, <clears throat> I mean, you, my cousin, me, your best friend, matagal ko nang gustong sabihin sa'yo ito, pero hindi pwede dahil, May sense ba ako sa mga sinasabi ko?
So far, wala.
Mitch, I like you very much. Gusto-gusto talaga kita. But, lalo-lalo na the first time I met you, at nakilala kita, I think, no, I'm sure, I think, I'm in love with you. Yun ang gusto ko sabihin sa'yo. Anong comment mo?
Meron lang akong isang tanong.
Sure.
Ano bang ininom mo bago mo ako sinundo sa amin at dinala rito?
Tubig. Juice. Teka, yun ang reaction mo?
Well, what do you expect me to say?
Hey, don't get me wrong.
Diba kayo ni Gina?
Hindi, ibig sabihin, oo, nagkakasama kami.
Well, she just happens to be my best friend.
I know, I know.
At saka baka naman nakalimutan mo, naging boyfriend ko si Jonas. You know, Jonas, yung pinsan mo.
Alam ko. Alam ko rin yun. But Mitch, this does not <laughs> involve Gina. And this does not involve Jonas. This involves you and me. Kung hindi ko pa sasabihin sa'yo ito, naiintindihan mo ba ako?
Since when? All of this.
Since that time na nagkasalubong tayo sa escalator, kasama ko nun yung girlfriend ko, si Christine. Nakita kita. And I knew.
Alam mo, mas pa yata kaysa kay Gina.
And I knew na nakita mo rin ako. Lumingon ka eh. And yung first time na nagkakilala tayo with Jonas, nakita ko. Nakilala mo ako, di ba? Nakita ko yung reaction mo eh. Aminin mo sa akin. Naalala mo rin ako, di ba?
Yes.
Mitch?
Huwag ka na magsasalita. Magulo na to as it is.
Mitch, I'd still like to see you. Kahit magulo.
Hindi ko pa alam.